Lahat to, kumpiskahin nyo. Walang permit siya, property to ng city. Penalize nyo lahat ng mga gamit nila dito. Ano, hindi na ako matutulog? Wala na talagang gobyerno, kanya-kanya na lang.
Manila San Francisco Friendship Library. So nandito ngayon si Yorme.
Excuse me.
Gwapo ng boss ko. Mayor, ang gwapo mo naman mo kayo nakita nakita, Mayor.
So hanggang doon tayo sa
Yes, ito yung mga kumakain dito. Oh. So nilapitan sila ni Yorme.
Wala pa kami breakfast. Teka, patatayo ko kayo ng panibagong ano eh. Para bagay sa San Lazaro Residence. Sige, ingat kayo. Yung mga lola ko.
Ano gagawin nyo? Magigiba na. Joel Chua, na walang permit sa amin. Yun ang sinasabi ko. Ngayon, sinabihan kayo na gigibahin nyo. Senior citizen na pag-aari rin ng Maynila. Sino nagpapaalis? Kamusta kayo? Ha? Kayo ba ang ano rito? Oo. Oh. Pag-gigiba na itong bodega, hindi naman nagagamit na barangay. Kasi, bodega lang. Barangay hall ninyo. Saan ang barangay hall? Tingnan nyo. Nakita nyo ba barangay hall? Bakit kayo aalisin dito? Sino po may sabi? Gobyerno ba yung kontraktor? Siyempre. Sino ang gobyerno? Hindi ako. Maynila. Katulad yung sinasabi nila. Unang-una, walang permiso sa amin. Sabihin nyo kay Congressman Chua, saan ang permiso nito? Unang-una, property ng Maynila yan. Nasaan yung property namin? Yung mga bakal. Ang laki-laki niyan eh. Pag ginahawa yan na nagagamit ng tao rito. Lahat. Ginamit ko pa yan ng pandemic eh. Diyan ko nilagay yung mga pulubi sa kalye. Sa buong buwan ng pandemic. Sino na naman nagtanggal ng building?
Kaya
Si Randy.
Randy! Ano na po kami na po sa baba, magamit ng daycare. Baka sakaling tanggalin na.
Randy. Ito, diretsa. May permit sa ito, wala. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Huwag nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare. At kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Hindi congressman. Bakit? Property yan ng Maynila. Hindi yan property ng Kongreso.
Eh, hindi po, Nay. Ito ang city electrician. Hindi pwedeng sabi-sabi lang. Katulad yung sinasabi ni Chairman. Huwag kayong umalis doon hanggat hindi sinasabi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasi property yan ng lungsod ng Maynila, hindi ng Congressman Chua. Kaya sinasabi, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. Kaya, tingnan ninyo, property namin yan eh. Eh, ginagamit ng taong bayan yan. I know. Maginhawa nang nagagamit ng tao yan dati pa eh. I will investigate this. But for the meantime, manatili kayo sa daycare ninyo. Sabihan ninyo na yung mga magulang. Wala po na. Ulitin ko po, ang tanging makapagpapaalis sa inyo dyan, pamahalaang lungsod. Ganun lang po kasi Chairman. Wala nang iba. No, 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 no. We have to clear it. Kasi bodega na po yan. Tingnan niyo. Ikaw, Chairman. I mean, may edad naman na kayo. Barangay hall, hindi. See? Sasabi ko. Ano na? Eh, kaya lang kasi, kailangan namin clear. Kasi tatayuan ko kayo ng malaking library. May library kayo eh. Bulok-bulok na kasi yun.
Opo, di pa kami tao.
Kaya gusto ko maging library siya ulit. Pero mas malaking library. Okay? Yeah, bumalik kayo sa daycare. Saka huwag kayo nagpapaniwala kung kani-kanino. Ang kailangan kausap ninyo, pamahalaang lungsod. Biglang papasok ang kontraktor. Hanapan nyo, chairman ka eh. Hanapan mo ng permit sa City Hall. Hanapan nyo ng building permit. Oh, may clearance ka ba? Unang-una, pwede namin silang kasuhan ng theft. Bakit? Yung building dyan, bakal, property ng Maynila yun. Ano ngayon, nasaan ngayon yun? Sino nagpakilo? Ayun. Yan dapat ang iniimbestigahan ni Chua.
Hindi, kaya sinasabi ko eh. Oh, abusado kasi silang lahat. Para sila siga ng pamahalaan. Iba dito, iba doon. Hindi nyo nga alam. Kaya nagkakagulo ang pamahalaan. Eh, hindi pa pwedeng ganun. May gobyerno na sa Maynila. Para kanino? Sa mga taga Maynila. Katulad niya, kung di ako nadaan ngayon, malamang wala na kayong daycare center. Tama ba?
Opo.
O saan nyo ilalagay yung mga bata?
Yun nga po yung
Pero may poder at may-ari, gobyerno ng Tapos ang nagpapaalis sa inyo, congressman at saka kontraktor.
Maynila.
Para pa nagkagobyerno pa kayo. Pag pinalis namin kayo, may dahilan. Tama, may kakailangan. Katulad niya, sinasabi ko sa inyo. Hindi naman nagagamit, aalisin. Sino nagsabi? Pamahalaang lungsod. Ino-notify ka, chairman, for purposes of due process. Bibigyan ka ng ilang araw. Then makagaya kayo, pero yun nandito, sa inyo pa rin. Hanggat hindi ka. Kasi meron pa ako sa San Lazaro Residence para sa inyo eh. Oh. Eh, meron pa ako dyan. Eh, buti nga hindi na ipamigay ako, kundi malamang puro staff ng congressman na naman yan. Oh. Saan ka nakakita? Pati bechot ng congressman nakatira sa ano. Oh, Nay. Nay. Oh. Ha? Hindi siya pwede magkakoopisina dyan kasi property ng Maynila yan. Halimbawa, ginawa nila sa San Lazaro Hospital, sa ano, sa Jose Reyes. Okay yun. Property nila yun. Pero hindi na pwede gawin dito na walang permiso ng gobyerno ng Maynila. Kaya, may gobyerno na ngayon. Oh. Yan ang dahilan ko kung bakit ako mismo bumababa sa inyo sa kalsada. Para makakausap ako. Nagiging mga abusado kasi, kaya ayaw nila sa akin dahil hindi na nila magawa yung pang-aabuso nila. Katulad niyan, bigla ka na lang papaalisin, papatayan ka ng kuryente. Kadistrito mo, tatanggalan mo ng eskwela. Hindi man lang kayo abisuhan, hindi man lang kayo sabihan, saan kami ngayon lugar. Yun yung sinasabi ko. Ako, straightforward. Pag hihingin ko, hihingin ko sa inyo. Oh, diskarda na kayo ha. Paggayak na tayo sa ibang lugar, sasabihin mo. Kasi wala namang ikasasama ang tao ng loob kung nasasabi mo sa kanila na ganito. Eh siga eh. Quadcom eh, di ba? Sabihin mo sa contractor ha.
Oh, sabihin mo sa kuya.
Isang buwan pa lang daw. Kaya wala pa raw po sila nagagawa.
Paano nakakuha ng ano to?
Eh, baka isang buwan magbabaon ng ano.
Hindi, isang buwan pa lang daw sila nagsisimula.
Pero itaas na contractor ng ano to, pundasyon, hindi ng ano, na yung nag-demolish, hindi sila yan.
Ah, hindi, iba nga. Yung
Magbabaon siguro, kaya pinatigil eh.
Ah.
Pero tuloy sa'yo. DPO boss.
Panginoon, bakit nangyari ito ng ano, hindi nyo inaano sa akin?
Hello?
Lahat to, kumpiskahin nyo. Walang permis property to ng city. Penalize nyo lahat ng mga gamit nila dito. Ano, hindi na ako matutulog? Wala na talagang gobyerno, kanya-kanya na lang. Ang mga congressman yan.